Hindi ko pa talaga malingaw-lingawan.
Ngunyan na taon ang primerong Kapaskuhan na dai na makakaiba pang magselebrar kan pamilya Buere kan Barangay San Agustin, Libon, Albay an saindang padre de pamilya matapos na ini an pagbabadilon kan mga dai pa nabibistong kagibo kan nakaaging taon. Istorya ni Nanay Aida, sa hampang niya mismo pinagbabadil an saiyang esposo, bagay na dai niya pa maako hasta ngunyan. Mas mati man ninda an kamundoan orog na ngunyan na magpapasko.
Pangalawang Paskong hindi namin siya kasama. Halos gabi-gabi nagsisimbang gabi kami noon. Pero dalawang Pasko na wala, wala na talaga kaming kasama. Talagang namimiss ko pa rin siya.
An kabarangay ni Nanay Aida na si Lola Lydia, pigpipirit man na magpakatatag para sa saiyang anom na makaapo na solo niyang pigbubuhay. Istorya niya, amay na naulila sa ina an saiyang mga makuapo huli kan helang, mantang pitong taon naman na dai nagpapasilag an ama kan saiyang mga makuapo. Aminado siyang sa edad niyang setenta y siyete anyos, dipisil na sa iya an paghanap buhay, kaya kung minsan, naglalaom na sana siya sa mga ayuda kan saiyang mga kabarangay. Ngunya na magpapasko, dai niya pa sigurado kung igwa sindang paghaharampangan sa lamesa para sa Noche Buena.
Napasusuro salamat po akong may programa nga arog nini para po ano, matabangan po ining mga apo ko. Dati po, okay naman po kami kaso dana po ako agom, wala na akong asawa. Tapos yung mga
An mga pig-aagihan ninda Nanay Aida asin Lola Lydia, bako na luwas sa kaaraman ni Paul Sikitin kan Tara Libon Foundation. Kaya naman ngani dawa papaano mapaugma an mga nasambit na pamilya, urog na ngunya na harani na ang Kapaskuhan, personal an mga ining binisita kan foundation asin tinawan nin simpleng regalo. Apwera sa paghatod nin regalo, nagkaigwa man nin mga pakawat asin food feeding sa nasambit na barangay. An onse anyos na si Mary Rose, labi man ang kaugmahan sa mga bitbit na pamasko kan grupo ni Sikitin.
Masaya naman po. Saka po ano po, um, nakaka-enjoy po kasi po, mm, na, ngayon na po kasi kami naglaro ng ganito po. Sana po ano, maulit pa po to sa susunod po.
Ipinasyar man kan grupo asin pinakakan pa sa sarong mall an saindang mga benepisyaryo. Saro sa mga ini ang trese anyos na makuapo ni Lola Lydia na si Morgan, na primerong beses pa sanang makakaon sa sarong dakulang food chain sa banwaan nin Polangui.
Nagagagi kami at sa mall. Salamat. Merry Christmas.
Labi sanggatos ang naging benepisyaryo kan Tara Libon Foundation. Sigon kay Sikitin, ini an saindang paagi ngani maipamati man giraray sa saindang mga benepisyaryo an espiritu kan Kapaskuhan. Nagura man kadiklo man sa indang pig-aaragihan, yaon sinda ngani mag-alalay.
For nineteen years na namin itong ginagawa at patuloy kaming umiikot taon-taon sa mga baryo barangay dito sa Libon. Naniniwala kami na araw-araw Pasko, kailangan natin ibahagi kung ano mang meron tayo.
Para sa mga bata, dapat lahat tayo masaya.
Nagtutubod ang Tara Libon Foundation na ang pigigibo nindang karahayan, mamolde man sa mga kaakian sa nasambit na lugar na maging maray na individual. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.